Ayan guys, kung napansin nyo guys, ay lumaki yung kagat ng uh, bubuyog, yung katulad niya na lampinig ang pangalan guys is lampinig. Ayan po ang kumagat sa akin kanina hapon. Ayan po. Medyo lumaki siya guys. Pero ang ginamot, ang ginamot ko dito is yung pang anti-venom na ano ito daw. Pang home remedy guys. Ayan. Mga kahoy-kahoy ito na nakukuha, nakukuha lang sa gubat. Ayan guys, lumaki. Hindi siya masyadong lumaki. Pero ang home remedy dito guys nga para gusto nyo talagang madalian. Ito lang yan guys. Oh. Ito lang yan. Colgate lang. Ayan guys. Lagyan natin guys. Lagyan natin guys ha, para para hindi siya malak hindi siya lalaki guys. Dito yung portion na nakagat guys dito. Kasi ito malamig. Kaya mas maganda itong igamot sa ating mga kagat-kagat.
Pahingi na nga juice. Okay.
Ayan. Ayan. In five, four, three, two, one.
Yaya, bilisan nyo.
Ayan. Hmm, parang nawala-wala na siya guys.
Yaya, pahingi na nga
Kasi ano, ano lang, ganyan-ganyan lang guys.
Yaya.
Di ba guys? Huh? Parang lumiit-liit siya guys. Huh? Di ba guys? Lumiit yung kagat. Yan lang yun. Toothpaste lang ang, ang gamot guys. Inano ko na ito ng mga ano guys, mga five to ten minutes lang yung ano niya. Di ba? Hmm.
Muna to.
And guys, ito lang po ang gamot. Bye-bye. Thank you for watching.